Bro. Pag nanatili. Kaya swerte nyo eh. Biruin nyo, hindi kayo, bago kayo na, bago tayo, kasi lahat ay mamatay. Ngayon, na, nagising kayo, naka, mag-Muslim kayo, ito ang susi ng paraiso, ang Islam. Pag naka-Muslim ka na, alhamdulillah, napakaswerte ng mga balik Islam. Kasi ang mga namatay na hindi Muslim, wala na pag-asang makapasok sa paraiso. Kaya ang, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Ya Bani Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, thumma laqitani la tushrik bi shay'a, la ataituka bi qurabiha magfirah. Sa ibang hadis, Ya Bani Adam, law balagat dunubuka anana sama. Imagine ha, thumma astaghfartani, lagafartu lak. O ang kani Adam, kahit umabot pang kasalanan mo hanggang langit. Kahit umabot pang kasalanan mo hanggang langit. Sa ibang hadis, o ang kani Adan, kahit mamatay ka, na napuno mo ng kasalanan ng mundo, pero isang kasalanan lang di mo nagawa. Sumamba ka, yung hindi ka sumamba sa maliban sa akin. Ako pa rin sinamba mo. Namatay ka na hindi ka sumamba maliban sa akin. Ibig sabihin, kinikilala mo pa rin siya na Diyos, na siya lang ang Diyos na karapat-dapat sambahin. Humihingi ka sa Kanya, Ya Allah, hindi ka sumamba sa mga rebulto, sa mga imahe, kay Jesus, sa Ama. Pag namatay ka, humarap ka sa akin, sabi ng Allah, la ataituka biqurabiha magfirah, bibigyan kita ng kapatawaran na kasing laki ng kasalanan mo. Anong total? Tabla. Lahat ng tabla, yan ang Suratul Araf. Lahat ng tabla, paraiso. Imagine mo, ha? Pero pag nagawa mong kasalanan, yung... Pero kung halimbawa, nag-Muslim ka na, hindi na maiwasan, siyempre, may kapatawaran pa ba yung nakainom ng alak, ng babae, nagriba? May kapatawaran lahat yun. Lahat yun ay may kapatawaran. Sabi ng isang sahaba, wa in saraka wa in zana. Kahit nagnakaw, ya Rasulullah, mapapatawad pa rin niya. Wa in sarak wa in zana. Ang nangalo niya, mapapatawad. Sabi ng propeta, naam, mapapatawad pa rin. Imagine niyo mga kapatid, ang Muslim. Kasi isang kasalanan lang hindi niya mapapatawad eh, yung pagtatambal lang. Sabi ng isang sahaba, Ya Rasulullah, kahit na nagnakaw at nagzina, nangalo niya, yung nag-iapid, ginalaw niya, hindi niya asawa, may patawad pa rin. Sabi ng propeta, naam. Sinabi ng propeta, may kapatawaran pa rin. Kasi ang iniisip ng mga sahaba, napakalaking kasalanan yung dalawa. Yung zina at saka nakaw. Inulit pa niya, wa in saraka wa in zana. Kahit nagnakaw at nagzina, naam, mapapatawad pa rin. Dinagdagan ng propeta kasi uh, parang hindi kumbinsido. Wa in saribal khamr. Kahit pala inom pa ng alak yan, papatawarin pa rin ng Allah. Imagine mo ka, ano tayo ng Islam, subhanallah. Lahat ng Muslim, lahat ng sumunod sa sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam at matuwid na akida, lahat mapaparaiso. Maliban lang sa ligaw na sekta at labas sa Islam. Yun lang naman ang hindi mapapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. So dahil uh, napakaswerte niyo mga balik Islam, dahil kayo ay ginabayan ng Allah at kayo ay nakapasok sa susi ng paraiso, hawak niyo na yung susi. Ibig sabihin, hawak niyo na yung susi, kukumplituhin niyo ng ngipin niya.
Kasi hindi lahat ng Muslim diretso sa paraiso. Kasi may mga makasalanan, hindi naman pwede makasalanan hindi magbabayad. Kung hindi mas malaki ang kasalanan niya, dadaan pa rin sa impyerno para parusahan, para linisin, kasi hindi niya kumpleto ang susi. Kung kumpleto mo kasi ang susi doon eh. Kaya kapag gusto mo ng paraiso diretso, eh, iwasan mo ang kasalanan para diretso na paraiso. Wala namang talagang perpekto. Kullu bani Adama khata. Lahat ng angkan ni Adam ay nagkakamali. Wa khairu khata'ina at-tawabin. Ang pinaka mainam na nagkakamali ay nagbabalik loob palagi sa Allah subhanahu wa ta'ala. So,